Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Tungod sa isyu sa korupsyon sa mga flood control project sa gobyerno, sa Department of Public Works and Highways, si Governor Pam Baricuatro nangayo sa lista sa tanang mga flood control projects nga anaa sa lalawigan sa Sugbo. Gusto sa gobernador nga masayran ang status sa mga flood control projects. Ang flood control projects, mga proyekto nga didto gipaagi sa D P W H ug sa mga kongresista. Nahimong kontrobersyal ang mga flood control projects tungod sa bilyones nga budget apan mas nigrabe pa hinuon ang baha nga nasinati sa Sugbo kung kusog ang uwan.
I contacted our engineering, engineering department and inquired if naa tay mga flood control projects diri sa probinsya. Uh, wala tay flood control projects diri sa probinsya. Most likely, uh, this is a national uh, program, right? Uh, most likely, this is a congressional insertion. There's, we have, even have a report in, uh, in Dumanjug that there is a bridge there na gi-construct three hundred, uh, three hundred million na ni nga project, no? And um, ningon ni assert dito sa katong report, no, nga naghimo sila og bypass bridge. Kay ang kani kunong bridge ni sa ubos ma-floodan kuno in five to ten years. So I don't know if this is a flood control project. We will look into it.
Aron masuta ang mga kurakot nga opisyal, uyon ang gobernador kung adunay himuon nga investigasyon ang mga hingtungdang ahensya sa gobyerno. Manginlabot magpakabana, Monching Auxtero, Sugbo News.